Kumusta kayong lahat? Nandito ako sa aking ano, sa aking taniman. Meron laglag. May laglag na dahon. Ayan, hindi ko alam kung kailan pa to. Kasi hindi naman ako araw-araw pupunta dito eh. Ano? Oh. Natamaan yung aking kamuting kahoy. Hindi ko kasi alam kung kailan pa ito nalaglag eh. Tabi. Tinapon ko dun. Tsaka mayroong mga laglag na nyog. May ano na eh. Tingnan nyo. Ah, mayroon ng, ano ba yan? Madulas. May tumutubo na dahon. Marami na. Marami na akong ipon. Magkukupra tayo. Susunod pag dumami. Pag umabot ng 100 pieces, magkukupra tayo. Bibilad ko lang sa araw. Ewan ko lang. Eh, sa panahon ngayon dito sa amin, hindi na masyado umaaraw. Tag-ulan na. Tag-ulan na dito sa amin. Yan, tambak. Naiipon. Dalawa lang yung bumagsak na nyog. Kaya lang naroon yung aking kamuting kahoy. Oh. Yung dahon, tsaka dito naputol. Naputol yung talbos. Kanina guys, umulan. Ngayon, umaambon-ambon. Pero kanina umaga, umaraw. Kasi nakapaglaba pa ako. Pagdating ng tanghali, umulan. Kaya ako pumunta dito, bibisitahin ko yung aking upong tanim. Siyempre, ang aking mga ano rin, kamuting kahoy, kung mayroong nabagsakan ng palapa ng nyog. Siyempre, masisira. Kaya katulad nung kanina, yung palapa bumagsak. Ito na ya guys, yung aking upo. Ayan. Ayan o.
Yan yung aking upo. Ewan ko sa kabila. Oh, yan na rin. Oh. Malapad na yung dahon. Pati sa kabila. Kaya lang, may kumakain ng dahon. Ayan oh, may kumakain. Ayun. May kumakain ng dahon, oh. Ewan ko kung anong kumakain na naman ito. Sa kabila rin, ito rin, oh. Ayan, maganda rin to. Maraming dahon. Ito yung maganda kasi maraming dahon. Maganda pagkatubo. Siguro sa isang ano, sa isang linggo, lalagyan ko na siya ng ano dito. Pinaka gagapangan niya papuntang taas. Yan, gagawan ko siya sa isang linggo siguro na to. Pag nakita ko na siyang humahaba, yun, lalagyan ko siya ng dito sa may ano, para panggapang papunta sa taas. Okay guys, yun. Binisita ko lang. Pinagpapawisan ako. Maambon-ambon kasi. Ito yung aking anong kamuting kahoy. Yan, ano na. Buhay na yung aking kamuting kahoy. Ito yung huli kong itinanim. Ito yung huli kong itinanim na kamuting kahoy. Ayan, ano na. Buhay na, buhay na. Ayan. Okay, guys. Yung aking ano, pinya. Matataas na rin. Ayan. Hanggang doon. Yung linyang yan. Ayan. Matataas na. Hanggang doon din. Matataas na. Ang sabi nila, isang taon daw bago mamunga ang pinya. Matagal. Matagal mamunga. Isang taon. <laughs> Yan, maghihintay ka isang taon bago matikman yung bunga. Matagal mamunga ang pinya.
Okay guys, mamaya ulit. Hinog na yung aking isang ano, bell pepper, pero ang liit oh. Ito, mayroon din dito bunga. Hilaw pa. Kasi ang laki ng ano ko, hintuto ng hinlalaki yung bunga. Yung itinanim ko nakaraang ano, yung talong. Ito oh. Ito yung itinanim ko nakaraan. Karaang, ano, noong nakaraang linggo. Nakaraang linggo pa. Nung nakaraang ano ba? Basta yun, nakaraang linggo, hindi ngayong linggong to. Ito na yung tinanim ko. Yung mga talong. Yan, apat to eh. Ayan, ayan. Tapos, ayun. Buhay din. Buhay kasi inulan eh. <laughs> Nadiligan ng ulan. Ulan lang nakadilig. Ay, ko. Bunutin ko yung damo. May damo. Ayan. Para hindi na umano, hindi na magkalat. Hindi na nakakapaglinis eh. Hindi na nakakapagtanggal ng damo eh. Wala na kasi akong masyadong tanim na inaalagaan. Kaya hindi na ako madalas pumunta dito. Ayan. Damo. Hindi na ako madalas pumunta dito eh. Kaya yung mga damo eh lumalaki na. Umaambon, guys. Medyo malambot yung lupa eh, kaya madaling bunutin yung damo.
Umuulan kasi. Sa ngayon nga eh, umuulan na eh. Palakas ng palakas na yung ulan. Yan, palakas ng palakas na. Sisilong muna tayo. Lumalakas na yung ulan. Silong tayo, guys. Silong muna. Malakas na yung ulan. Lumakas na yung ulan. Pero tayo makakauwi nito sa bayan. Umulan na ng malakas. Umulan na ng malakas. Sana tumila hanggang mamaya. Kahit alas 6, tumila na sana yung ulan. Ang lakas eh. Hindi tayo makapag-ano, hindi tayo makapagbunot ng damo. Malakas yung ulan eh. Guys, huwag niyo kalimutan na subscribe. Pindutin niyo yung naka-ano dyan, nakasulat na subscribe, tsaka likes, tsaka pwede niyo i-share yung aking video para naman eh, makilala ko, kumalat ang Buhay ni Waray. Yung mga bago dyan na subscriber, salamat po. Nadagdagan na naman tayo kahit pa isa-isa, isa, dalawa. Salamat doon sa bago na nag-subscribe sa akin. Hindi ko man alam o hindi ko mamemorya yung ano, yung pangalan nyo kasi mahina yung memorya ko eh, <laughs> yung memory ko eh, kaya hindi ko masyado natatandaan. Kaya salamat sa inyo. Kahit pa isa-isa, kahit dalawa lang na subscriber, salamat. Tsaka doon sa mga luma na subscriber, salamat. Hindi niyo ako iniiwanan. Sana maraming nanonood. Yun lang hiling ko sa inyo, may maraming manood at saka siyempre mag-subscribe. Yun lang. Itong video kong to, ano lang to, parang memories ba? Siyempre, pag tumanda na ako, hindi na ako makapag-upload o hindi na ako makapaggawa ng video. At least meron ako panonoorin, meron akong alaala. Makikita ko, di ba? Yan yung lagi sinasabi ko noon pa nung ako'y nasa, ano, sa ibang lugar. Kasi video-video ako ng video, ina-upload ko lang sa ano, pinopost ko lang sa FB, tapos ang ginawa ko, naisipan ko, i-upload na lang sa Facebook, ay sa ano, sa YouTube. Para naman eh, at least, pag mayroon pang mag-subscribe sa akin, dumami, di ba? Meron akong income. Eh, pero sa ngayon, wala pa eh. Kalahati pa lang tayo. Kailangan maka 1,000. Siyempre, marami din viewers. Makadami. Okay, guys.
Medyo humihina yung ulan. Pero umaambon. Hindi huminto, umaambon lang siya. Umaambon na. Medyo basa na yung lupa eh. Magbubunot-bunot na lang tayo ng ano, ng tawag noon, damo. Okay guys, maya ulit. Umuulan kasi, kaya magsusombrero ako. Umuulan. Bubunutin ko lang yung damo eh, kasi malambot naming lupa eh. Basa eh. Basa yung lupa sa ulan. Mabilis tumubo ngayon ang damo eh, kasi nga maulan na. 2 linggo na rito na inuulan. Hindi naman yung malakas na ulan. Sa umaga, may araw, tapos pagdating ng tanghali, yun, umuulan. Medyo malakas, mahina, ang ganyan. Hindi gaano, yung katamtaman lang na ulan. Pero, yun, tumutubo na yung mga damo. Kasi nababasa na eh.
Okay guys. Yung binunutan ko lang ng damo dito sa ano, sa paligid ng aking ano, kubo-kubo. Yung dito lang kasi nga mukhang gubat na eh. <laughs> Mukhang gubat na yung dito. Yan. Palibot dito. Hanggang doon. Binunutan ko ng damo. Diyan ko na lang nilagay yung aking ano, yung damo, yung tinanggal ko, yung binunot ko. Hanggang doon. Doon, nagbunot ako. Bilis, ang bilis tumubo ng damo. Hindi nga lang malinis yung pagkabunot ko ng damo. Mayroon pang natitira yung mga maliliit. Hindi lahat pero yung medyo malalaki lang yung binunot ko. Marami pa dito, oh, damo. Hindi halata. Hindi halata sa video pero dito madamo na. Tsaka doon, madamo. Pag-iisa-isa na lang natin bunot, pag tuwing pupunta ko rito, bubunot-bunutin ko na lang. Yun lang ang ginawa ko eh. Pagbunot ng damo at saka yung aking pagbisita sa aking bagong ano, upo. Yun lang. May maingay dito sa kabila. May nagsisinso ng ano, ng kahoy. Tumila na yung ulan, guys. Tumila na. Pero ano pa rin, makulimlim yung araw. Makulimlim pa rin. Nandiyan pa rin yung pagbabadya ng ulan. Siguro mamaya uulan na naman to. Meron ako dito ano, parang gusto kong bunutin eh. Hindi ko malaman kung santol o rambutan. Yun nandito sa kabila. Ito. Ano kaya kung santol to o rambutan? Kasi sabi nila rambutan daw eh. Dalawa to eh, dalawang puno. Hindi ko alam kung rambutan o santol. Kasi pag santol, bubunutin ko. Kasi malaking puno yan eh. Ito rin. Ayan oh, yung isa. Ayan yung isa. Ewan ko kung ano to. Santol o rambutan? Ewan ko, hindi ko alam. <laughs> Kung santol o rambutan. Sana rambutan. Pero pag santol, ayoko kasi ng santol eh.
Okay, guys. Hanggang dito na lang naman tayo. Dito ko na lang ulit tatapusin yung aking munting vlog-vlogan. Vlog-vlogan. Yung aking ano, oh. Maambon na naman ulit. Maambon. Hindi ako nakakapang-ano ito eh. Susubukan ko bang magkagawa ng tsaa nito. Nakakalimutan ko eh. Ito may ano na nga eh, pwede na maitanim, oh. Gulang na. May mga bunga na. Pwedeng itanim ulit. Nakakalimutan kong mamitas ng bulaklak eh para gawing tsaa. Umuulan na naman, guys. Mukhang maabutan ako ng ulan dito malakas ah. Ayan oh, ano na. Marami na siya. Eh, nandito naman, dalawa kasi ito eh. Ito rin. Kaya lang ito hindi masyadong ano, maganda pagkatubo. Mayroon din bulaklak. Yung iba mga ano na oh, namulaklak din. Kaya mas ano doon, mas malago. Ito hindi malago. Nakakalimutan ko mag-ano, magdala ng bulaklak para subukan gawing tsaa. Kasi ginagawang tsaa nila yan eh, di ba? Ano bang benepisyo yan? Ano bang nakukuha yan? Diyan sa bulaklak na yan. Okay, guys. Paano yan? Hanggang dito na lang tayo ulit. Dito sa aking ano, sa aking maliit na taniman. Sa taniman, taniman na hindi na ako nagtatanim. <laughs> Binibisita ko na lang yung aking kamuting kahoy at saka yung upo. Yun na lang, yung upong itinanim ko sa sako. Yun na lang yung pinupuntahan ko dito at saka konting linis-linis na lang, tanggal-tanggal ang damo, konting tanggal ng damo, yun na lang ginagawa ko. Okay. Huwag niyo kalimutan, guys, subscribe, at saka likes, at saka pwede niyo i-share yung aking video para naman ay makilala yung Buhay ni Waray. Para maka-reach na ako ng 1,000 subscriber. Hanggang kalahati pa lang tayo. Sana maka-ano na tayo, tsaka siyempre mataas na viewers kasi kailangan yun eh, rekomendado yun eh. Mataas ang viewers at saka siyempre 1,000 na subscriber. Tulungan niyo ako, guys, maka 1,000. Ito na yung aking ano, nalalamang pagbibideo. At sa bayan naman, wala masyado doon ano eh, makuna ng video eh. Hindi maganda. Walang magandang ano, mabidyohan. Walang magandang content. Kundi ito lang, yung sa ano, sa bukid. Dito lang sa bukid yung ginagawa ko.
Tsaka pumunta naman ako sa kabila, sa kabilang baryo, malayo. Mahal ang pamasahe doon, papunta doon. Samantalang dito, pwedeng lakarin lang. Pag doon sa kabila, kabilang baryo, malayo, hindi na kakayanin ng bulsa ko sa pamasahe lang. Malayo eh. Kaya hanggang dito na lang ako. Okay guys. Paano yan? Magkita-kita ulit tayo sa susunod. Susunod na araw. Bukas o makalawa, ganyan. Sana araw-araw ko makapag-upload ng video. Okay. Hanggang dito na lang tayo, guys. Salamat ulit sa inyong lahat. Hindi kayo bumibitaw sa aking munting vlog-vlogan. Okay. Kumusta ang buhay nyo? Ito ang aking buhay, ang buhay ni Waray. God bless sa ating lahat. Bye-bye!